English!
How do you feel mainstream, mainstream actors na nagbe-venture sa English, you being someone na nagsimula sa indie?
Oh!
English yun, ha?
English yun ah.
Ah, malinaw ba, kuya?
Pero ngayon, Tagalog sasagot ko yan. <laughs>
Nalabuan ako sa tanong.
How do you feel
<laughs>
mainstream actors, di ba?
Ah, kuha ni kuya. Mga mainstream.
Honest, honestly, masaya.
Na nag, di ba nagsimula ka sa indie kasi, di ba?
Oo.
Yun naman mainstream actors na gusto gumawa ng indie.
Okey na, okey na. Okey na, okey na ate, okey na.
Ang ingay ni Romel.
<laughs>
Masaya po kasi sabi ko, from indie, sabi ko napakarami ko po natutunan.
Go, kuya.
Kumbaga sa ulam, dun po ako naluto. Bago po ako nag-T V, siguro masasabi ko hinog na hinog na po ako. Hindi sa pag-arte, kundi sa disiplina. Kasi nung, na, nung nag-T V po ako, hindi ako yung artista na parang tatawagin sa set or darating ng late. Sabi ko nga, yun yung mga, yun yung isa sa mga nagustuhan ko talaga na sa mga pagkatrabaho ko mga indie actors. Kasi alam nila yung ano eh, yung behavior, yung tamang behavior na hindi kami artista dito, worker kami. Kasi pag sinabi mo worker, dapat lagi kang handa. Wala kang arte, dapat lagi kang on the go kung ano yung kailangan. And then nakaka-proud kasi maraming mga artista at mga indie directors na nagtatrabaho na rin ngayon sa T V at sa mainstream. Which is, sabi ko nga ganun, para sa akin, masaya ako doon dahil ayoko kasing lagyan ng bridge eh, o, o lagyan ng wall. Kasi para sa akin, dapat walang indie, walang mainstream.
Hmm.
Kasi lahat tayo nasa iisang industriya eh. Ang importante, lahat tayo may trabaho at dapat nagtatrabaho tayo sa iisang mundo. Kasi yung para sa akin, yung mga inaaway yung mga mainstream, yung mga mainstream din naman sasagot, aawayin yung mga taga-indie. Dapat wag, kasi sabi ko nga, dapat nagtutulungan tayo.
Tama.
Kasi paano natin pasisiglahin? Eh, ito yung pamamana natin sa mga anak natin. Di ba? Like ako, kunyari ako, may kapatid ako ngayon na, nag, na nasa indie.
Correct pala.
Ibig sabihin, kung ano yung naiwan ko dun at ano yung nagawa ko sa indie, pinamamana ko na sa kanila. Sa kanya ngayon yun. Which is, sabi ko nga, dapat hindi tayo nagsisiraan, dapat tayo nagtutulungan. Which is, may papasukin na naman tayong bagong mundo. Sabi ko nga, yung mga T V series na yan, later on, may mga ma-, may mga directors, mga indie directors o main, mainstream directors na makaka-penetrate abroad dahil sa paggawa natin. Kasi, nung nasa indie po ako, kahit wala pang budget at walang pumapansin sa indie dito sa Pilipinas, nakita ko na po na napakatalent, napaka-talented ng mga Pilipino. Kasi naalala ko noon, ang Masahista, yung first movie ko, pinroduce po yun ng five hundred thousand lang. Pero nilaban siya sa Locarno Film, Film Festival at nanalo kami doon ng Golden Leopard. Ibig sabihin, nakapenetrate kami sa ganong kaliit na halaga.
Wow.
Eh kung baga, kung ibang bansa nakakapaggawa ng T V series, mas kaya natin yun. Eh, Pilipino pa, napakamadiskarte.
Hmm.
Kung yun lang, kayang-kaya namin yan. Lalong-lalo na siguro kung susup-, susu-, susuportahan tayo ng gobyerno. Kapag sinuportahan yung, kapag sinuportahan ng movie industry natin ng gobyerno, ah, mas malayo pa po yung mararating natin sigurado.
Ang point kasi ni Romel, kuya, is ikaw yung nauna tapos Nag-mainstream ka, tas ngayon, yung mga mainstream actors, papunta naman doon sa pinanggalingan mo. How do you feel about, kasi di ba, sila Piolo, sila John Lloyd, sila Gerald, sila...
Nakakatuwa po kasi, kasi yung indie magandang training ground eh. Kasi syempre magkaiba yung discipline yan eh, magkaiba yung experience eh. Pag nagpunta ka sa mainstream, may experience mo ano ba yung nasa indie. And then ngayon, sabi nga yung sinasabi ko ngayon, nagko-collaborate siya.
Correct.
Kumbaga nagme-merge na siya eh. Like kunyari po, sabi ko nga, ang, sa totoo lang, para sa akin, ang Star Cinema, ang Viva Films, ang Regal Films, yung mga malalaking production na yan, hindi nila inaapi ang indie. Bagkus, niyayakap nila. Bakit? Ang, ang Regal, gumagawa ng indie yan. Ang Star Cinema, may Cinema One yan at may Skylight yan, gumagawa ng indie yan. Ang Viva, ganun din.
Correct.
Hindi nila inaaway, hindi nila iniitsupwera. Tinutulungan nila. Kaya nga sabi ko, sana huwag tayo mag-away-away kasi lahat tayo nagtatrabaho lang sa iisang industriya eh. And then, sabi ko, yun na nga sana ang ano natin, di sana itong two thousand seventeen, magyakapan tayo at magtulong-tulong para palakasin ang ating industriya. Yun po.
Beautiful. Thank you.
<laughs>
Ako, ang ganda ng tanong ko po, di ba?
Ay.
Ang ganda. Lalim!
Siguro si, ah, tuloy na natin decide. Si Alex Brosas o si Ador may question. Ah, Alex, may question ka, Lex?
Ah, I just want to know kung ano yung mga projects mo this
Wow, English.
Bakit puro English na?
year. Sinimulan niya.
<laughs> Okay.
Yung mga projects mo this year for your
What do, what can we look for?